Alam nyo ba? Sa Pilipinas, hindi kailangan ng college diploma para maging politiko. Tama, ang requirement lang ay marunong kang magbasa at magsulat. Kaya naman, iba-iba ang educational background ng mga kilalang politiko natin. Some graduated from prestigious universities, some studied abroad, and others didn't even finish college. Sa Pilipinas, mas mahirap maghanap ng trabaho kesa maging government official. Kaya kung hirap ka sa job hunting, baka politics ang career path mo.
Kaya tara, kilalanin natin ang top twenty politicians na hindi law graduate sa Pilipinas. Pero bago yon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started!
Top twenty. Isko Moreno. Si Isko Moreno ay dating artista na naging matagumpay sa larangan ng politika. Sa edukasyon, hindi niya natapos agad ang kolehiyo, pero kalaunan ay kumuha ng executive courses sa Harvard at Oxford.
Nagsimula siya bilang konsehal ng Maynila noong nineteen ninety-eight, naging vice-alkalde at tumakbo bilang mayor ng Maynila kung saan siya nakilala bilang Yorme Isko. Alam niyo ba? Si Isko Moreno ay dating basurero bago pumasok sa showbiz at politika. Isang kwento ng tunay na from rags to riches.
Top nineteen. Toby Tiangco. Si Tobias Toby Tiangco ay isang kilalang lider sa Navotas. Nag-aral siya sa Xavier School para sa primary at secondary education at nagtapos ng bachelor's degree in management mula sa Ateneo de Manila University noong nineteen eighty-nine. Matagal na siyang nasa politika bilang mayor ng Navotas bago siya nahalal bilang congressman. Sa kasalukuyan, siya ay member of the House of Representatives of the Philippines. Alam niyo ba, kilala si Toby bilang Mister Serbisyong Totoo sa Navotas dahil sa kanyang malapit na ugnayan sa mga residente at simple niyang pamumuhay kahit nasa politika.
Top eighteen. Mikaela Angela Bito Onon Suansing.
Si Mika Suansing ay isa sa pinakabatang mambabatas sa kasalukuyan. Nagtapos siya ng Bachelor of Science in Management Engineering sa Ateneo de Manila University at kumuha rin ng Master of Public Administration sa Harvard University sa United States.
Pumasok siya sa politika noong twenty twenty-two bilang kinatawan ng first District ng Nueva Ecija.
Sa kasalukuyan, siya ay member of the House of Representatives of the Philippines, kung saan aktibo siyang nagtutulak ng mga batas para sa kabataan at edukasyon. Alam niyo ba, si Micaela ay dating miyembro ng debate team ng Ateneo at naging aktibo sa mga adbokasiya para sa kabataan at edukasyon bago siya pumasok sa Kongreso.
Top seventeen. Si Gloria Macapagal Arroyo ay isa sa mga pinakakilalang lider sa bansa. Sa edukasyon, hindi siya nag-aral ng batas kundi nakatuon sa larangan ng economics. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Economics sa Assumption College, kumuha ng Masters in Economics sa Ateneo de Manila University at nakapagtapos pa ng P H D sa Economics sa University of the Philippines.
Sa public service, matagal na siyang naglilingkod simula pa noong nineteen eighty-seven bilang senador. Mula rito, umangat siya bilang vice-presidente, naging pangulo ng Pilipinas ng halos isang dekada at hanggang ngayon ay patuloy na naglilingkod bilang kinatawan ng Pampanga. Sa kasalukuyan, siya ay Senior Deputy Speaker sa House of Representatives. Alam niyo ba, si G M A ang kauna-unahang babae na nagkaroon ng parehong posisyon bilang Vice-Presidente at Pangulo ng Pilipinas.
Top sixteen. Vicente Tito Sotto the third. Si Vicente Tito Sotto the third ay isa sa pinakakilalang personalidad na pumasok sa politika. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts major in English sa Colegio de San Juan de Letran bago siya sumikat bilang komedyante at host ng Eat Bulaga. Pero kahit wala siyang law degree, malayo ang narating niya sa politika.
Mahigit tatlong dekada na siyang nagsisilbi sa gobyerno. Nagsimula bilang Vice Mayor ng Quezon City noong nineteen eighty-eight at naging senador simula nineteen ninety-two. Sa mahabang panahon sa Senado, nakilala siya bilang Senate President mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two. Sa kasalukuyan, siya ang Minority Floor Leader ng Senado. Alam niyo ba, kilala si Tito Sotto bilang Mister Public Service ng Eat Bulaga bago pa man siya tuluyang tumutok sa pampublikong serbisyo bilang senador.
Top fifteen. Robin Padilla. Si Robin Padilla ay isang action star na pumasok sa politika. Nag-aral siya ng elementarya sa Siena College at high school sa Saint Louis University Boys High School, pero hindi niya natapos dahil maaga siyang pumasok sa showbiz. Kalaunan, nakatapos siya ng bachelor's degree in Criminology sa Philippine College of Criminology.
Pumasok siya sa politika noong twenty twenty-two at agad nahalal bilang senador. Sa kasalukuyan, siya ay senador ng Pilipinas. Alam niyo ba, tinaguriang Bad Boy of Philippine Cinema si Robin Padilla, pero sa Senado, isa siya sa mga pinakamaingay na tinig sa usapin ng constitutional reforms.
Top fourteen.
J V Estrada. Si J V Estrada ay kapatid ni Jinggoy at isa pang anak ni dating Pangulong Erap Estrada. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Political Science sa De La Salle University. Nagsimula siya bilang mayor ng San Juan mula two thousand one hanggang twenty ten at naging senador mula twenty thirteen. Ngayon, siya ang chairperson ng Senate Committee on Local Government at Committee on Tourism. Alam niyo ba? Siya ang unang anak sa labas ni Erap na naging halal na senador ng bansa.
Top thirteen. Jinggoy Estrada. Si Jinggoy Estrada ay anak ng dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Nagtapos siya ng A B Economics sa University of the Philippines, Manila. Pumasok siya sa politika noong nineteen eighty-eight bilang bise-alkalde ng San Juan at mula noong ay naging matagal na ring senador. Sa kasalukuyan, siya ang Senate President pro tempore. Ibig sabihin, siya ang humahalili kapag wala ang Senate President. Alam niyo ba, si Jinggoy ay isa ring aktor bago tuluyang pumasok sa politika, kagaya ng kanyang ama.
Top twelve. Lito Lapid. Si Lito Lapid naman ay isa sa mga action star na naging politiko. Tinapos niya ang elementarya at high school sa Pampanga pero hindi na siya nagka-college dahil pumasok na siya sa showbiz. Noong nineteen ninety-two, pumasok siya sa politika bilang gobernador ng Pampanga at naging senador mula two thousand four. Alam niyo ba, kahit hindi siya tapos ng kolehiyo, naging matagumpay pa rin si Lito Lapid bilang public servant at minsan pa ngang tinaguriang Leon Guerrero ng Senado.
Top eleven. Raffy Tulfo. Si Raffy Tulfo ay mas kilala bilang broadcaster bago siya maging senador. Sa edukasyon, nagtapos lamang siya ng high school at hindi nakatapos ng kolehiyo kahit apat na taon siyang nagpalipat-lipat sa iba't ibang unibersidad. Sinubukan niyang mag-aral ng economics, political science, agribusiness at commerce, pero lahat ito ay hindi natapos. Sa halip, ipinagpatuloy niya ang kanyang career bilang journalist at broadcaster. Noong twenty twenty-two, unang beses siyang nahalal bilang senador at agad naging isa sa pinakapopular na mambabatas dahil sa kanyang matapang na estilo. Alam niyo ba, kilala si Raffy Tulfo bilang Idol Raffy dahil sa kanyang serbisyo publiko sa radyo at telebisyon bago pa man siya pumasok sa politika.
Top ten. Erwin Tulfo. Si Erwin Tulfo ay isa ring broadcaster bago pumasok sa gobyerno. Sa edukasyon, nagtapos siya ng Bachelor of Science in Business Administration sa University of the East noong two thousand five. Bago siya naging senador, nagsilbi muna siya bilang kalihim ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong twenty twenty-two, kahit panandalian lang.
Ngayon, isa na siyang halal na senador ng Pilipinas at bahagi ng twentieth Congress. Alam nyo ba, ang Tulfo Brothers ay parehong nasa Senado ngayon, si Idol Raffy at si Erwin, Double Tulfo Power.
Top nine. Ronald Bato de la Rosa. Si Bato de la Rosa ay produkto ng Philippine Military Academy, Sinag Tala, Class of nineteen eighty-six. Bukod pa rito, nagtapos siya ng Master's Degree in Public Administration at Doctorate in Development Administration mula sa University of Southeastern Philippines. Matagal siyang naglingkod bilang pulis at naging P N P chief noong panahon ni Pangulong Duterte. Noong twenty nineteen, pumasok siya sa politika bilang senador. Alam niyo ba, si Bato ang naging kauna-unahang hepe ng P N P na nagpatupad ng kontrobersyal na kampanya kontra droga noong panahon ni Duterte. Top eight. Loren Legarda. Si Loren Legarda ay isang batikang mamamahayag bago naging politiko. Nagtapos siya ng cum laude ng Broadcast Communication sa University of the Philippines Diliman noong nineteen eighty-one at naging presidente pa ng U P Broadcast Association. Pumasok siya sa politika noong nineteen ninety-eight bilang senador at hanggang ngayon ay nananatiling isa sa pinakamatagal na nagsisilbing mambabatas. Sa kasalukuyan, siya ay isang senador ng Pilipinas. Alam niyo ba, si Loren ay isa ring environmental advocate at tinaguriang Green Champion dahil sa kanyang mga panukalang batas para protektahan ang kalikasan. Top seven. Bam Aquino. Si Paulo Benigno Bam Aquino the fourth ay pinsan ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Isa siya sa mga pinakamatalino sa kanyang batch dahil nagtapos siya bilang summa cum laude at class valedictorian sa Management Engineering sa Ateneo de Manila University. Nag-aral din siya ng law sa Ateneo pero hindi niya ito tinapos. Sa halip, nagpatuloy siya sa Harvard Kennedy School of Government kung saan kinuha niya ang Executive Education Program on Public Policy and Leadership. Nahalal siyang senador noong twenty thirteen at nagsilbi sa publiko hanggang ngayon. Alam niyo ba, bago siya naging senador, si Bam ay youth leader at social entrepreneur na tumulong magpatayo ng iba't ibang negosyong panlipunan para sa mga kabataan. Top six. Camille Villar. Si Camille Villar ay anak ng bilyonaryo mag-asawang Manny at Cynthia Villar. Nagtapos siya ng bachelor's degree in Business Management sa Ateneo de Manila University at kumuha na rin ng M B A sa I E S E Business School sa Barcelona, Spain. Pumasok siya sa politika noong twenty nineteen bilang kinatawan ng Las Piñas at ngayon ay isa sa mga senador sa Pilipinas. Alam niyo ba, bago pa man pumasok sa politika, si Camille Villar ay hands-on na executive ng Villar Group of Companies. Top five.
Risa Hontiveros. Si Risa Hontiveros ay isang dating journalist at activist bago maging senador. Nagtapos siya ng A B Social Sciences sa Ateneo de Manila University. Bukod dito, kumuha rin siya ng short program sa Asian Institute of Management. Nakilala siya sa kanyang advokasya para sa women's rights, healthcare at human rights. At ngayon ay isa sa mga senador sa Pilipinas. Alam niyo ba, si Risa Hontiveros ang tanging babae sa kasalukuyang Senado na hindi galing sa political dynasty. Top four. Panfilo Lacson. Si Ping Lacson ay isang veterano sa serbisyo publiko. Graduate siya sa Philippine Military Academy at nakakuha rin ng Master in Government Management sa Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Bukod pa rito, ginawaran siya ng Honorary Doctor of Laws degree noong two thousand nineteen. Mahigit apat na dekada na siyang naglilingkod, nagsimula bilang pulis hanggang maging hepe ng P N P at pagkatapos ay tumakbo bilang senador. Alam niyo ba, kilala si Ping Lacson bilang anti-pork barrel advocate sa Senado. Siya yung senador na halos never tumanggap ng pork barrel fund. Top three. Bong Go. Si Bong Go ay kilala bilang matagal na right-hand man ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa edukasyon, nagtapos siya ng kursong Management Major in Marketing sa Ateneo de Davao University. Hindi man siya nag-aral ng batas, naging malapit naman siya sa mga desisyon ng gobyerno dahil sa kanyang papel bilang aide ni Duterte. Matagal siyang naging trusted aide bago tuluyang pumasok sa politika noong twenty nineteen. Sa kasalukuyan, si Bong Go ay isang senador ng Pilipinas. Alam nyo ba, madalas tawagin si Bong Go bilang selfie king ng Senado dahil halos lahat ng lakad niya ay may kasamang litrato. Top two. Imee Marcos. Si Imee Marcos ay matagal nang kilala sa mundo ng politika. Sa usapin ng edukasyon, madalas niyang i-claim na siya ay nag-aral sa Princeton University, U P College of Law at Asian Institute of Management. Ngunit, marami sa mga ito ay hindi napatunayang natapos o walang malinaw na dokumento. Nagsimula ang kanyang political career noong nineties bilang congresswoman ng Ilocos Norte. Naging gobernador din siya ng probinsya. At ngayon ay nasa tatlong dekada na siyang aktibong nagsisilbi sa pamahalaan. Sa kasalukuyan, si Imee Marcos ay isang senador ng Pilipinas.
Alam nyo ba, si Imee Marcos ay minsang nag-viral sa internet dahil sa kanyang kontrobersyal na mga pahayag tungkol sa edukasyon at sa pag-amin mismo na hindi niya natapos ang ilan sa kanyang pinag-aralan.
Top one. Ferdinand Bongbong Marcos Junior Si Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay nag-aral sa Oxford University kung saan nakakuha siya ng Special Diploma in Social Studies. Pagkatapos nito, pumasok siya sa Wharton School of Business, University of Pennsylvania para sa M B A program mula nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-one. Ngunit, ang kanyang major ay undeclared. Ibig sabihin, kumuha siya ng iba't ibang coursework gaya ng accounting, management at economics, pero hindi niya natapos ang buong degree program.
Matagal na ring nagsisilbi si Bongbong Marcos sa pamahalaan. Nagsimula siya bilang Vice Governor at Governor ng Ilocos Norte noong dekada eighty, naging congressman at senator, at ngayon ay nasa ikaapat na dekada na ng kanyang karir bilang public servant. Sa kasalukuyan, siya ang ikalabing pitong Pangulo ng Pilipinas at anak ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at dating First Lady Imelda Marcos.
Alam nyo ba, madalas i-claim na Wharton graduate si B B M, pero ang totoo, coursework lang ang natapos niya at hindi siya nakakuha ng M B A degree. Dagdag pa rito, ang special diploma na nakuha niya sa Oxford ay hindi katumbas ng full bachelor's degree kundi isang short program o certificate course lamang. Kaya hanggang ngayon, madalas itong nagiging kontrobersyal dahil iba ang Oxford graduate na may full degree kumpara sa may special diploma lang.
At ayan na nga, nakita natin kung gaano ka-diverse ang educational background ng mga politiko natin, mula sa mga may P H D hanggang sa mga hindi nakatapos ng college. Sa huli, ang mahalaga ay hindi lang kung anong diploma ang hawak nila, kundi kung paano sila naglilingkod sa bayan. Kayo, anong mas mahalaga para sa inyo? Diploma o malasakit? I-comment nyo sa baba at sama-sama tayong magdiskusyon. Hanggang sa muli, kabida!